Sweet ninyo.
Oo nga eh.
Wow!
Mas, mas love ko po kayo.
Merry Christmas. Hmm?
Tsaka ang ganda po ng singsing niyo.
I love you.
Grabe. Pwede pong pahawak.
Merry Christmas dyan sa Japan! Uwian mo ako ng snow. Nga pala, nag-order kami sa Botejyu. Yung binigay mo na favorite ko.
Ganda-ganda talaga ako. Ay, gustong-gusto ko talaga eh kasi alam mo, marunong kang sumipsip.
Sa'yo, Christmas na Christmas. Ay! <laughs> Marunong ba ako?
At marunong ka rin.
Talaga na ito?
Alubat na ako. Wala pa rin yung greetings ni.
Ay, oo nga. Ang ganda.
Hindi na nagparamdam yun.
Ganda po.
Anyari na dun?
Baka sila Rosario bumili nito.
<laughs> Hindi po.
Merry Christmas, Jay.
Ay, ayoko na po, ayoko na. Ano ko? Ikaw nga, Ella, sige.
Pero ano ba yan? Ang dry? Wala man lang smiley.
Ay, wala. Hindi bagay, hindi bagay. <laughs> Minsan po, pero mas
Merry Christmas din.
sa sports. Parang sa bahay lang din.
Okay, time to open our gifts! Okay.
<laughs>
Oh.
Oh my God!
Ay, ang ganda!
Thank you so much, babe.
Ay, ang ganda-ganda!
Thank you, thank you.
Ay, ako din! Pareho! Ay, ang ganda!
Sige, G!
Ay, ano ba? Of course.
Oh!
Ah, talaga, oh.
Ganda po. Dali, sa'yo na. Buksan mo.
Wow! Ganda nito. Thank you, thank you,
Happy ka?
Oo, super!
thank you. Patingin?
Salamat, Jay.
Can I hold, can you hold it up on your
Tingnan.
Saya dito, no? <laughs> Sa'yo maging po ni Lola.
Wow! It's so your style.
<laughs>
Loko ka talaga?
Galing!
Ano nakuha mo? Hindi, buksan mo na.
Mm, ito lang, wait lang.
Bagay?
Eh?
Oh!
Bagay naman, Mama.
Tingnan mo.
April Fool!
Ay, ang ganda!
Mukhang di yata alam ni Santa kung ano yung gusto mo ah. Susuot ko ba ng ganyan?
Yan yun ang kulay mo, di ba? Mahilig ka dyan.
Santa ka dyan.
Opo.
Bata ka pa talaga, no? Naniniwala ka pa kay Santa?
Ang ganda.
Eh, si Tito Jay man lang naman bumili nito, kaya si Kuya Angelo.
White.
Bakit ka naman bibigyan ng ganyan ni tita?
Aren't you happy?
Ewan ko din.
Baka naman para sa debut mo yan.
Aanin ko naman. Hmm? Aanin ko naman tong white dress na to. Tsaka, tagal pa ng debut ko, no? Yan mo na. Merry Christmas, Ian.
Merry Christmas, Jay!
Christmas! Merry Christmas!
Merry Christmas, everyone!
Merry Christmas!
Merry Christmas! Merry Christmas, guys! Gosh, ang saya.
Ano ba to?
Lola, tinuwa po.
Kasya ko ba to?
Ganda talaga na ito. Lola, tinuwa po.
Ay, oo nga. Ang ganda.
Haba.
Oo.
Parang white plane.
Sino kaya bumili nito? Baka sila Rosario
Hey, thank you sa gift, ah.
Joke.
bumili nito.
I really like it.
<laughs>
Really got the color I need.
Merry Christmas! Ang ganda talaga. Ano Lola, tinuwa. Gagawa po spaceship, tapos after nun gagawa po kotse, tapos gagawa.
Really fits me then, no? How does it look?